Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Jelian Lozano. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, mayroon na daw pong lumabas na likido sa puwerta ng kanyang inahing baboy. Mayroon na rin pong gatas sa kanyang tiyan. Pero wala pa rin lumalabas na mga biik. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy na malapit na pong manganak. Ang ibig sabihin po ng mga inahing baboy na malapit na pong manganak, sila po ay naglilabor na po mga kaibigan. So yung paglilabor, yan po yung nauna o yan po yung mangyayari bago po manganak yung mga inahing baboy. Wala pong mga inahing baboy na nanganak na lang bigla at saka hindi po naglilabor. Kapag yung ganyan po ay nangyayari, yan po ay tinatawag na miscarriage o nakukunan yung mga inahing baboy natin. Yung biglaan lang lumalabas yung mga biik na wala pa po sa hustong edad. Ang range kasi nating mga alagang baboy na kapag sila po yung manganak o normal range nating inahing baboy na sila po pwedeng manganak ay nasa 109 to 119 days. Average of 114 days. So yung 114 days plus 5, 119 days, minus 5, 109 days. Kaya po, kadalasan po natin sinasabi na yung expected date na manganak yung inahing baboy natin ay nasa ika 114 days. Pero yung 114 days na yan ay yan po yung pinaka-average. Pwede po yung lalampas ng 5 araw, pwede din po yung hindi po aabot sa 114 days, aatras po ng 5 araw. Kasi nga po, yung normal range nga ay 109 days to 119 days. Yan po yung tandaan po mga kaibigan na normal days kung kailan po pwedeng manganak yung mga inahing baboy. Dito po tayo sa tanong po ating subscriber na yung kanyang inahing baboy daw ay mayroon na pong lumalabas na likido sa kanyang puwerta. Yung kanyang dede, mayroon na pong lumalabas na gatas, pero wala pa pong mga biik na lumalabas. Ang ibig sabihin niyan, yung inahing baboy niyo po ay nagsimula na pong naglabor. Kaya po, yung kanyang puwerta ay mayroon na pong discharges para po, yan po ay nagpapag-stimulate sa inyong puwerta ng inahing baboy nyo para siya po ay madulas. Para paglabas po ng biik, ay madulas na po siya. Instinct kasi po yan ng baboy, mga kaibigan, na kapag sila po ay malapit na pong manganak, yung kanilang puwerta po ay lalaki po yan. Para po na siyang rubber band na elastic. Yan po ay magsi-stretch. Meron pong mga sekresyon na lalabas po sa puwerta na nagpapadulas po sa mga biik habang sila po ay lumalabas. Kaya mayroon pong mga discharges na nauuna para yung pathway kung saan po lumalabas yung biik habang nanganganak yung inahing baboy ay siya po ay dudulas na. Yung gatas po, mga kaibigan, yan po ay isang sign na malapit na po manganak yung ating inahing baboy. Kapag pinisil po natin yung dede ay sisirit po yung gatas niya. Kapag inyo pong naobserbahan yung ganyan, i-close monitoring nyo na po yung kanyang mga inahing baboy. Kasi within 24 to 48 hours o 1 day to 2 days mula nang mayroon pong gatas na lumalabas sa kanyang dede, ay pwede na po manganak yung mga inahing baboy nyo. Instinct po ng baboy yung ganyan para paglabas at paglabas ng biik, mayroon na po siyang gatas na maiinom. At importante po yung unang gatas kasi yan po yung tinatawag na colostrum. Yan po ay high in vitamins, minerals at saka antibodies. Importante pong mainom yan sa ating mga biik para sila po hindi magkasakit at mas madali po siyang lumaki. Ganon po kaimportante yung colostrum, mga kaibigan, sa ating mga alagang biik na dapat po kailang maiinom. Po yung gatas sa ating mga inahing baboy from day 1 to day 3. Day 4 onwards ay wala na pong colostrum. Yung gatas na po na yan ay plain na gatas na po yan at hindi na po yon yung colostrum na tinatawag natin. Kapag ito po ay yung napansin po, mga kaibigan, na lumalabas na po yung gatas, mayroon na po mga secretion, i-close monitoring na po yung inyong mga alagang inahing baboy para po inyo po silang ma-assess kapag sila po yung manganganak na. Kapag mayroon na pong biik na lumalabas po, mga kaibigan, ang unang-una nyo pong gawin ay punasan niyo po yung kanyang ilong at saka yung kanyang bunganga para po yung biik po, mga kaibigan, ay makahinga po ng maayos. And then, dapat din orasan niyo po yung paglabas ng isang biik and then yung interval po kung kailan po lalabas yung kasunod na biik. Kapag nasa 15 minutes lang po siya to 30 minutes, yan po ay normal lang po yan. Pero kapag nasa 30 minutes to 1 hour o mas matagal pa, ay hindi na po yan normal. Kaya sa panahon na iyan, magturok na po kayo ng oxytocin para po mas madali yung interval ng pagkalabas ng mga biik para hindi po sila mamamatay sa loob ng tiyan at mga inahing baboy po, mga kaibigan. Kaya po sa aking pong subscriber, kapag ang inahing baboy nyo po ay magli-labor, dapat habaan po natin ang ating pasensya at atin pong antayin at obserbahan. So depende po lahat yan sa ating mga inahing baboy po, mga kaibigan, kung mataas o maikli ba yung kanya pong paglilabor. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting po tungkol po sa paglilibor po nating mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.